Sinabi niya na ikaw ay nagmamalabis, na lahat ay pawang drama lamang. Ngunit ang totoo ay sinusubukan lamang niyang itago ang kanyang sariling kahinaan. Siya'y nakaramdam ng pagbabanta sa iyong tindi, sa paraan na nagawa mong pag-usapan ang mga bagay na sumugat sa kanyang dangal. Ngayon, ang taong ito ay hindi na makatawa. Napagtanto niya na hindi ka nagkamali, na totoo ang iyong pagdurusa, at higit pa roon, ito'y hinat sa isang antas na hindi niya naunawaan noong sandaling iyon. At alam mo iyon dahil nararamdaman mo ang pagbabago ng enerhiya niya tuwing pinag-uusapan ang iyong mga pakikibaka. Nakita mo ang tingin na mapangmata, yaong ekspresyon na wari baga ay nagsasabing, "Ah, wala yon." Ngunit ang totoo ay hindi niya alam kung paano harapin ang malalalim na damdamin, mas madali ang humamak. Sa sandaling iyon, napansin mo na ang kanyang lamig ay isang depensa. Ngayon, dala-dala niya ang hiya na ito, parang isang tatak, at hindi mo iyon inisip lamang. Ang taong ito ay nakakaramdam ng kabiguan, dahil sigurado siya na maaari siyang naging mas matatag, mas maalaga, mas maunawain. Ngayon, siya ay nakikipaglaban sa kanyang sariling insecurity at nagtatanong kung paano siya naging napakababangis. Pakiramdam niya na ang buhay ay umikot at ang mga tungkulin ay nagbaliktad. Samantalang ikaw ay naghahanap ng kagalingan, siya ay nasa isang pagkakakulong sa pagsisising hindi siya pinapayapang matahimik. Sinusubukan niyang libangin ang sarili, nakikisama sa ibang tao, ngunit walang makakapantay sa iyo. Napagtanto na niya na sa likod ng mga pagtawa, mayroon isang tunay na sakit na nagbigay sa kanya ng pagkatao. At ngayon siya ay nakapiit sa kanyang sariling bitag ng walang laman na tawa. Ngayon, habang nangyayari ito, pinagmamasdan mong magpatuloy ang buhay nang wala siya. Pilit mong hindi magpadala sa kapaitan, ngunit mahirap hindi maalala ang taong iyon na humamak sa isang napakalalim na bahagi ng iyong kaluluwa. Iniisip mo kung napagtanto niya na ang oras ay hindi bumabalik. Kung balang araw ay titingin siya sa nakaraan at aaminin na siya ay tanga. Ipinagpapatuloy mo ang iyong buhay, ngunit sa mga sandali ng kalungkutan, ang sakit ay nananatili pa rin at ikaw ay nagtataka kung alam niya ang pinsalang dulot niya. Walang takasan mula rito. At ang malupit na katotohanan ay miss niya ang bawat usapan, ang bawat hawak, at ngayon na wala ka na, ang realidad ay nagiging mas hindi matiis. Ayaw niyang aminin, pero totoo, ikaw ay naging gabay sa kanyang buhay at pinalampas niya yon. Wala siyang lakas ng loob na hanapin ka, hindi niya alam kung paano ayusin ang mga pinsala. Ang itinatago niya ay isang malalim na pangangailangan, isang pagnanais ng muling pagkakakonekta na lumalaban sa kanyang pride. Habang nagpapanggap siyang malakas, ikaw ay nakabangon na at nagpatuloy. Binabasag mo na ang mga tanikala na karga-karga pa rin niya. At siya, kahit anong pagsubok, hindi makabitaw. Paralisado siya ng pagsisisi na unti-unting umuubos sa kanya. Ang buhay niya ay hindi na pareho na walang ang iyong presensya, ngunit siya ay tumatangging gumawa ng kahit ano tungkol dito. At ikaw naman, palayo ka na sa kung ano ang naging.
Alam mo na karapat-dapat ka sa isang tao na pinahahalagahan ang iyong pagdurusa, na nakikinig kapag ikaw ay nagbubukas. Pareho ninyong alam na ang koneksyon na mayroon kayo ay hindi madaling matagpuan, ngunit habang siya ay nawawala sa kanyang mga pag-aalipusta, nakakahanap ka ng lakas sa pag-usad. Hindi ka na handang magmakaawa sa isang tao na hindi naintindihan ang lalim ng sakit at halaga ng pag-ibig. Ang katotohanan ay ang taong ito ay nabubuhay ngayon na may kasalanan na hindi ka pinahalagahan noong may pagkakataon siya. At alam mo na ito. Ang taong ito ay nakapaligid sa isang hindi masukat na bigat. Sa tuwing naaalala ka niya, ang alingawngaw ng tawa na kanyang binigay ay umaalingawngaw sa kanyang isipan. Ang dating sanhi ng panunuya ay ngayoy isang bahid na kanyang dinadala. Tiningnan niya ang iyong sakit at inisip niyang iyon ay kahinaan, ngunit ang kahinaan, sa totoo ay nasa kanya. Hindi mo ito iniisip lamang. Alam mo. Habang natutulog ka, ang taong ito ay sinusubukang itago ang pagsisisi. Nagsasalita siya kung gaano kaganda ang buhay, ngunit sa kaloob-looban, ang nararamdaman niya ay walang laman. Sinasabi niya na wala kang kahulugan, pero iyon ay isang kasinungalingan. Araw-araw, humaharap siya sa salamin at napapagtanto na hindi na niya kayang tingnan ang sarili nang hindi naaalala ang koneksyon na mayroon kayo. Itinatago niya ang damdaming ito sa likod ng tawanan at walang kwentang usapan, pero, sa kaloob-looban, alam niyang gumuho na ang mga pader ng kanyang pagpapasasa sa sarili. At alam mo ito dahil naramdaman mo nang ang tawa niya ay hindi tapat. Ang parehong tao na nanlait sa iyong sakit ay ngayon nagsisisi sa bawat salita. Hindi mo iniisip lamang nang itanong mo kung nagkaroon ba siya ng oras na isipin na hindi ka lang isang drama. Nagsisisi siya na hindi niya nabigyan ng tamang halaga ang kung ano ang totoo sa pagitan niyo. Nagkunwari siya na okay lang ang lahat, pero ngayon iniisip niya kung magiging masaya ba siya nang wala ang intensidad na dinala mo. Ang brutal na katotohanan ay nakadarama siya ng kawalan ng kapangyarihan. Alam niyang dapat sana'y naniwala siya sa iyo, sumuporta, pero pinili niyang hamakin ang hindi niya naunawaan. Tumatakbo siya kasama ng mga kaibigan, pero sa loob-loob, ang kanyang tawa ay mapait. Sinusubukan niyang ilihis ang isip, ngunit wala nang magpupuno sa kanya gaya ng pagpuno mo. Ang mga gabing walang tulog ay ngayoy palagiang paalala sa kung anong kanyang pinalampas. Samantala, ipinagpapatuloy mo ang iyong buhay. Isang araw kasunod ng kabila, sinusubukan mong magpatuloy. Ngunit mayroon pa ring bakas niya sa'yo. Sinusubukan mong kumbinsihin ang sarili mo na hindi mo na siya mahal, ngunit ang totoo ay nag-iwan siya ng marka, at ang markang iyon ay hindi madaling mabura. Alam mong pinapanood ka niya mula sa malayo. Siya'y nakulong sa nakaraan habang sinusubukan mong buksan ang mga bagong pintuan. Ramdam mo ang pag-aatubili niya at ito'y masakit.
Naroon siya, sa isang dako, nakulong sa pagitan ng pag-alala sa iyo at takot na magpakatotoo. Pakiramdam niya na mas marami sana siyang nagawa, sana'y mas naging naroroon, ngunit sa ngayon, iniisip niya na huli na ang lahat. Ang sakit na idinulot niya sa iyo ay tumitimo sa kanyang isipan bawat araw. Alam niya ang pinsalang nagawa, ngunit nananatili siyang nakastil. At ikaw? Patuloy kang nag-iisip tungkol sa kanyang mga pangakong hindi matupad, tungkol sa mga sandaling maaaring naging totoo at ngayoy mga anino na lamang. Samantalang, hindi humihinto ang buhay. Sapat na ang isang alaala, isang amoy, isang awit, at bumabalik lahat, lahat ng mga damdaming pilit niyang kinalimutan. Ang totoo ay siya'y nakulong sa isang bitag na siya mismo ang lumikha. Ang taong ito ay hindi kayang makalabas sa bula ng pagsisisi at pagtanggi. Mas malakas ang pangangailangan niya na protektahan ang sarili kaysa ang kagustuhang ayusin ang mga nasira. Pakiramdam niya na nawala ka talaga sa kanya, ngunit wala pa siyang lakas ng loob na aminin ito kahit sa kanyang sarili. Sa sandaling ito, ang taong iyon ay nag-isip sa lahat ng kanyang nasabi. Ang mga salitang lumabas sa kanyang bibig na parang wala lang, na parang ang iyong sakit ay isang pinalaking drama lamang. Ngayon, nauunawaan niya ang bigat ng mga pagtawa. Bawat isang tawa ay parang angkla sa kanyang budhi na humihila pababa. Napagtanto niya na nagpakasaya siya sa iyong kalungkutan, ngunit ang totoo, siya'y naging bihag ng pagsisisi. Habang natutulog ka, ang taong ito ay muling sinusuri kung ano ang nangyari. Sinabi niya na mga bagay lang ng sandali, pero sa totoo, alam niya na minamaliit niya ang iyong sakit para maramdaman ang pagiging nakatataas. Ang dating depensa, ngayon ay naging isang malupit na salamin na sumasalamin sa kahihiyan na nararamdaman niya para sa sarili niya. Nakikita niya ang sarili bilang isang duwag na hindi marunong humarap sa lalim ng koneksyon na meron kayo. At alam mo ito dahil napansin mo kung gaano siya lumayo habang nagpapakita ng isang mapanirang ngiti. Naramdaman mo nang ang mga mabibigat na biro ay naging mga nerbisosong tawa kapag sinusubukan niyang iwasan ang tingin mo. Ang pakiramdam na hindi ka niya sineseryoso. Ganyan niya, iyan ang katotohanan na tinatago niya. Alam niya na dumadaan ka sa isang mahirap na panahon at kahit na ganon, pinili niyang pagtawanan ka. Ginagawa niya ito para protektahan ang sarili niya, para maramdaman na mas mabuti siya sa gitna ng sakit ng iba. Pero ngayon, sa gitna ng isang pagdiriwang at isa pa, ang natitira ay ang kalungkutan na nilikha niya sa pagtatangkang makalimot. Iniisip niya kung paano ang mga salita mo ay umaaligid sa kanya. Ang dating tila isang tagumpay laban sa iyo, ngayon ay nagiging pagsisisi. Ang taong ito ay gumagawa ng mga biro tungkol sa buhay ng iba, pero sa totoo, ang mga tawang iyon ay umaalingawngaw ng malalim na kawalan. Habang abala ka sa muling pagtindig, siya ay nalulunod sa sarili niyang kababawan. At hindi mo ito iniisip lang. Nakita mo nang ang kanyang gaan ay naging pasanin, nang ang paghamak ay naging pagkabalisa. Ang nararamdaman ng taong ito ay isang halo ng pagkakasala at takot.
Takot na wala nang makakaramdam ng mga bagay na pinakilos mo sa loob niya. Hindi niya alam kung paano haharapin ang mga emosyon na ito. Ang tinatago niya ay, sa bawat tawa, tinutuldukang hindi lamang ang iyong sakit, kundi pati na rin ang kanyang kakayahang kumonekta sa sariling mga kahinaan. Naintindihin na ang pagtawa sa iba ay nagsisilbi lamang upang itago ang sariling mga insekuridad. Samantala, nasa harapan ka ng katotohanan na ang sakit ay bahagi ng proseso ng paglago. Nagkaroon ka ng tapang upang maging mahina, upang ipakita ang iyong mga sugat. Habang nagpapanggap siyang wala siyang pakialam, nakalabas ka na mula sa nakakalason na siklo ng walang laman na pagtawa at nakatuon sa iyong pagbangon. Alam mong karapat-dapat kang kilalanin at kailangan mo ng taong seryosong tinutugunan ang iyong mga sakit. Ngunit samantala, iniisip niya kung makakayanan ba niyang dalhin ang bigat na pasan niya. Patuloy siyang tumatawa sa harap ng iba, ngunit ang malulungkot na gabi ay nagdadala sa kanya sa pag-alala kung paano ka naiiba. At hey, sa kalooban niya, alam niyang nawawala siya ng isang pambihirang pagkakataon na muling isulat ang kasaysayang sinira niya. Alam niyang bawat lumilipas na segundo ay isa pang nasayang na sandali, isa pang pagkakataong dumulas sa kanyang mga daliri. Hindi nakita ng taong iyon ang lalim ng iyong pagdurusa nang sinikap mong buksan ang iyong puso. Nagpadala siya sa isang madaling tawa, isang pagmamaliit na nagkukubli sa kanyang takot. At ngayon? Ngayon, habang nagliliwanag ang buwan sa labas, tahimik na pinag-iisipan ng taong iyon ang kanyang mga sinabi. Iniisip niya ang mga salitang hindi dapat lumabas sa kanyang bibig. Sa kalooban niya, nakakaramdam siya ng kirot sa dibdib sa pag-aalala sa mga beses na minaliit ka niya. Sinabi niyang iyon ay kalokohan, ngunit sa katotohanan, tinatago lang niya ang kanyang kahinaan. Ang totoo ay hindi niya alam kung paano harapin ang sakit ng iba, dahil hindi niya kayang harapin ang kanya. Bawat tawa na lumabas sa kanyang bibig habang nagsasalita ka ay mas nagpalala sa bigat na dinadala niya ngayon. At alam mo ito dahil, sa isang punto, naramdaman mong nagtutuwa siya sa iyong paghihirap. Napansin mo ang kanyang tingin, iyong nagpapakita ng halo ng paghamak at walang pakialam. Nagpahayag ka ng mga damdamin at pinili niyang tumawa. At ito'y nabaon sa iyong alaala. Hindi mo ito iniisip lamang. Ngayon, ang taong ito ay nasa isang malupit na siklo ng pagsisisi. Sa tuwing siya ay tumatawa, ang alaala ng kanyang sakit ay sumisibol na parang anino sa kanya. Ang tunay niyang nararamdaman ay isang hindi maipaliwanag na pagkakasala. Alam niyang siya ay naging malamig at ang mga katangiang tulad ng empatya at pag-unawa ay wala sa kanya. At ang kamalayang ito ay nagpapasakit sa kanya. Samantala, ikaw ay patuloy na namumuhay. Patuloy na humaharap sa iyong mga issue, iyong mga sakit, iyong mga hamon. Ngunit alam mo rin na ang taong ito ay naroon, sa kung saan man, humaharap sa kanyang sariling mabigat na konsensya. Nagkukunwaring ayos lang ang lahat, na hindi siya apektado, ngunit sa totoo, alam niya na may nawala siyang mahalaga dahil sa kanyang kakulangan ng sensitivity.
Habang hinaharap mo ang iyong sariling mga demonyo, ang taong ito ay naglilibang sa buhay, naghahanap ng mga tawanan at panandaliang ligaya upang mapagaan ang sakit na nararamdaman niya sa loob. Ang realidad ay ang mga sandaling iyon ng kasiyahan ay hindi napupunan ang kawalan na iniwan mo. At naiintindihan niyang ang mga tawanan noon ay pawang mga alingawngaw ng isang hungkag na tawa. Sinusubukan niyang linlangin ang sarili, makipagkita sa ibang tao, magkunwaring masaya siya. Ngunit ang katotohanan ay nararamdaman niyang walang makakapantay sa iyo. Maaaring subukan niya, ngunit sa pagtatapos ng araw, ang alaala ng kung ano ang mayroon at kung ano ang maaaring naging ay hindi mabata. Ang taong ito ay nakakulong sa isang ilusyon na siya mismo ang nagtayo, habang ikaw ay nagpapatuloy sa iyong buhay na wala siya. Pero nagtataka pa rin siya, iniisip mo pa rin kaya siya. Ang katotohanan ay natatakot siya. Natatakot siya na ikaw ay nakapagpatuloy na. Natatakot na mawala ang tanging koneksyon na tunay na nagmalasakit sa buhay niya. Ang katahimikang naghahari ngayon ay nakabibingi, at nararamdaman niyang siya ay ganap na nahahadlangan. Sa kaloob-looban, ang kanyang tinatago ay isang matinding hangaring balikan ang nakaraan at magkaroon ng tapang na kilalanin kung ano talaga ang ibig sabihin mo sa kanya. Ngunit habang lumilipas ang bawat araw, ang distansya sa pagitan niyo ay lalong lumalawak. Alam niyang naging hangal siya sa pagmamaliit sa kanyang naramdaman at ngayon, naubusan siya ng mga salita at kilos. Nahihiya siya sa kung paano ka niya tinrato. Samantala, ikaw ay nagbabangon muli. Natututo kang mabuhay nang wala ang taong ito na inakala mong maaring pagtawanan ang iyong sakit. At ang totoo ay karapat-dapat kang magkaroon ng isang tao na nakikita ang iyong halaga. Karapat-dapat ka sa isang pag-ibig na hindi pinagtatawanan ang iyong paghihirap, kundi nauunawaan at nirerespeto ito. Kaya't narito ang katotohanan, ang taong ito ay hindi na maaaring balewalain ang sakit na kanyang naidulot. Siya ay nakaipit sa kanyang sariling mga takot at kawalan ng tiwala sa sarili, na hindi alam kung paano magpatuloy. At alam mo na yon. Ang taong ito ay ngayoy nagmumuni-muni tungkol sa mga nasabi niya, tinatanong ang sarili kung paano siya naging ganon kapusong. Tumatawa at nakikipag-usap siya sa mga kaibigan, pero sa loob-loob, ang kasiyahan ay isang peke lamang. Ang totoo ay nararamdaman niya ang bigat ng konsensya tuwing naaalala niya ang iyong pinagdaraanan. Habang natutulog ka, inuulit-ulit niya sa isip ang mga alaala at napagtatanto kung gaano siya kamali. Sinabi niyang drama lang ang lahat, pero ngayon alam na niyang maliitin niya ang iyong paghihirap. Alam mo ito dahil nakita mong nagbago ang kanyang ekspresyon. Nararamdaman mo nang ang kanyang halakhak ay nagiging aral ng pagsisisi. Hindi mo ito iniimbento, totoong nangyayari ito. Napagtanto niyang sa halip na mag-alok ng suporta, mabilis niyang minamaliit ang iyong emosyon.
At sa bawat pagtawa niya, isang bahagi ng kanyang sarili ang kinakain ng kahihiyan. Ang tunay na nararamdaman ng taong ito ay maraming pagkakasala at kalungkutan. Siya ay palaging hindi marunong humarap sa tindi ng emosyon ng ibang tao. Ang halakhak na minsang tunog magaan ngayon ay kasing bigat ng tingga. Ang itinatago niya ay ang takot na harapin ang kanyang sariling kahinaan, hindi niya alam kung paano haharapin ang pagiging bukas loob na ipinakita mo. Samantala, patuloy kang lumalaban sa alaala ng pag-aalipusta. Mga alaala ng mga sandaling dapat sana'y iniakbay ka at hindi binatikos. Tanggap mo na ang taong ito ay nawawala, pero hindi nito pinapagaan ang sakit. Nakikita mo ang totoong sitwasyon, tumakas siya mula sa isang tunay na damdamin, mula sa isang koneksyon na maaaring nagbago ng lahat. Ngayon, ang mayroon siya ay isang alingawngaw ng mga tawanan na naging mga bitag. At ang totoo ay umaasa ang taong ito na isang araw ay mapapatawad mo siya, ngunit pakiramdam niya ay napakaliit niya para humingi ng tawad. Hindi mabubura ng panahon ang marka na iniwan nito sa iyo. Ito ay palaging magiging paalala ng iyong sakit, isang multo na humahabol sa iyong masasayang sandali. At habang siya ay naliligaw sa kanyang sariling mga isyu, ikaw ay nasa ibang lugar, sinusubukang magpatuloy kasama ang sakit at kawalan ng tiwala sa pangungutya na iyon. Ang taong ito ay nakikipaglaban sa kanyang sariling mga pagsisisi. Tumawa siya noong higit mong kailangan ng suporta, iniisip na ang iyong sakit ay isang kahinaan. Ngayon, ang bawat tawa niya ay umaalingawngaw bilang isang bigat sa konsensya. Tinitignan niya ang kanyang pagninilay-nilay sa salamin at nagtatanong kung paano niya nagawang maging malupit. Habang ikaw ay natutulog, ang taong ito ay gising, nahihiya sa kanyang sariling mga kilos. Sinabi niya na ikaw ay nagmamalabis, na ang lahat ay drama lamang. Ngunit ang totoo ay hindi niya naintindihan. Hindi niya nakita ang lalim ng iyong pinagdadaanan. At iyon ay nagpapakasakit sa kanya sa loob. Alam mo ito sapagkat, kahit na hindi nag-uusap, ang koneksyon sa pagitan niyo ay tila matindi. Sa pagitan ng mga linya, naramdaman mong napapansin niya ang iyong paghihirap. Nakita mo ang isang kislap ng duda sa kanyang mga mata, mga sandaling siya ay nag-aalinlangan bago magbiro. At gayunpaman, nagpasyanod siya sa madaling tawanan. Siya ay nagiging abala sa ibang mga bagay upang hindi harapin ang katotohanan. Sinusubukan niyang punan ang kawalan na yon kasama ng ibang tao, lumalabas at naglilibang. Ngunit kapag bumagsak ang gabi at ang tunay na buhay ang nariyan, ikaw ang pumapasok sa kanyang isipan. Sinusubukan niyang tumawa, sinusubukang kalimutan, ngunit ang totoo ay wala sa mga tawanan na iyon ang tunay. Ang mga iyon ay naglilingkod lamang upang ikubli ang kahihiyan na nararamdaman niya sa kanyang sarili. Ang talagang gusto niyang gawin ay humingi ng tawad. Nararamdaman niya ang bigat sa kanyang dibdib tuwing naaalala niya kung paano siya tumugon sa iyong paghihirap. Alam niyang kailangan niyang naging mas maunawain, dapat sanang naging siyang kaibigang madadamayan.
Ngunit ang taong ito ay hirap sa pagharap sa pagkakasala at mas pinipili niyang magpatuloy, hindi pinapansin ang nangyari. Naramdaman mo nang lumayo siya. Napansin mo na ang kanyang tawa ay hindi na katulad ng dati, na may nasira sa loob niya. Kapag tinitignan ka niya, may halong awa sa sarili at ginhawa. Gusto niyang maging iba ang mga bagay, ngunit hindi niya alam kung paano baguhin. Samantala, narito ka, dumaranas ng sarili mong mga pagtaas at pagbagsak. Kilala mo ang sakit na dulot niya at alam mong ang mga sugat ay hindi agad-agad naghihilom. Patuloy ang buhay, ngunit hindi maikakaila na may kaunting pagkabigo ka dahil sa kanyang kakulangan ng pang-unawa. Ang brutal na katotohanan ay iginagalang ka niya ngayon, ngunit kinailangan munang dumanas ng sakit para mapagtanto yon. Galit siya sa sarili niya dahil sa pagiging insensitibo. At ang pagkadismaya niya ay nauwi sa panghuhina nang mapagtantong hindi niya kayang ibalik ang oras. Kaya't nagtatago siya sa mga ngiti, sinusubukang ipakita na maayos lang ang lahat. Ayaw niyang aminin na ikaw pa rin ay isang nag-aalab na alaala sa kanyang isipan. Sa kaibuturan niya, alam niyang higit pa ang nararapat sa iyo kaysa sa kanyang naibigay. At ang kawalang malay na ito ay kumakain sa kanya. At ikaw? Patuloy kang nabubuhay, gumagaling, ngunit ang anino ng kanyang panunukso ay patuloy na nakabitin sa iyong ibabaw. Tinanong mo kung darating ang araw na makikilala niya ang pinsalang ginawa niya. Kung magkakaroon siya ng lakas ng loob na humingi ng tawad ng totoo at hindi lamang sa mga hungkag na salita. Palipas ang panahon at siya ay lumulubog sa sarili niyang pagkadismaya. Sa wakas, naunawaan niya na ang sakit na naramdaman mo ay hindi kahinaan, kundi isang kalakasan. Gusto niyang malaman mo na nagsisisi siya. Ngunit ang katotohanan ay hindi naghihilom ang sugat sa mga salita lamang. At alam mo na yon. At kung nakarelate ka dito, huwag hayaang mamatay dito ang mensaheng ito. Mag-subscribe sa channel, pindutin ang kampanilya para hindi mapalampas ang mga susunod na video. Ibahagi ito sa taong kailangan makarinig nito. At mag-iwan ng like kung naramdaman mo ang katotohanan nito sa dibdib. Magkita tayo sa susunod.